<clears throat> So, ayan mga ka-journey, ano, pauwi na tayo. Ayan, makikita nyo naman kung gaano kaluwag ang kalsada ngayon. Oh. Today is Friday. Ah, Biyernes Santo mga ka-journey. So, ganito kaluwag ang kalsada. So, sana laging ganito, ano? So, kaya sa mga artistahin na umuwi ng probinsya, dyan na lang muna kayo. Huwag na muna kayong bumalik para maganda, maluwag yung kalsada ng Metro Manila. Tingnan mo, o diba? Maluwag yan. Oh. Sana all. Safe na safe ang travel sa Maynila ngayon. Maluwag. Walang ano, ah, konti ang pollution ngayon. Kasi wala yung mga ano, sasakyan na mausok. Wow. Ah, linis ang kalsada. Ayan, oh. Maluwag na maluwag ang kalsada. Oh, ang ginagawa mo dyan, Pops? <laughs> Hindi ka makaahon dyan. Ayaw mo nang lumiko sa stoplight, diyan ka lang nag-shortcut. Ang luwag, oh. Wow. Sana all talaga. Ang luwag ng kalsada.
Ayan oh, EDSA natin mga ka-journey oh. Ganyan lang yung sasakyan sa EDSA natin. O konti lang. Maluwag ang EDSA. Ang bilis ng Montero sa likuran ko ah. Ang hataw oh. Wow. Sarap magpatakbo kapag ganito. Sana laging ganito ang EDSA. Maluwag na maluwag. Nasa probinsya ngayon yung mga sasakyan. Nandun sila ngayon. Ah, EDSA Guadalupe mga ka-journey oh. Diba? Ang luwag. Wala halos din bus na dumadaan. Wala pa namang biyahe ang M R T ngayon mga ka-journey. Lahat ng train natin ngayon eh walang biyahe. Ayan oh. Almost five minutes pa lang ako tumatakbo mula Makati. Nandito na ako sa Buni. Luwag talaga ng EDSA.
Ilalim tayo, ilalim. Mega Mall. Ortigas tayo mga ka-journey. <clears throat> Sarap, magbiyahe kapag ganito.
Yun, no? Ano na lang siya, ah, fifty-two na lang yung unleaded. fifty-two. fifty-two na lang mga ka-journey per liter ng ano, unleaded. Baba. Tandaan lang, unleaded. one point eight. Yan yung one hundred natin, one point eight. Maluwag na maluwag ang kalsada. Diba? Diyan, kaya dyan na muna kayo sa probinsya, mga artistahin. <laughs>